Don't wanna sleep in, 'cause I got
July 13, 2025, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong walong pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2 ng hapon. Tara, umpisahan na po natin. Race number 1, Philracom Rating Based Handicap System Class 5, 6 to 10 split. Dito po sa race number 1, pampremera ko pong kalok numero 7, Be Fit and Fabulous. Si Be Fit and Fabulous po ay lumaban last July 5 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng preba na 129.8 nang siya po ay nalyamado ngunit sumigundo lamang sa nanalong kabayong si Everland. Pero bago po yung last June 22 sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba na 128 sarado nang siya po ay sumigundo. Siya po ay nalyamado ngunit sumigundo lang sa nanalong kabayong si Destiny. Nandun din po sa laban na yon ang kalahok numero 1 na si Daniel San na nagtala naman po ng prebang 128.4. Panigundo ko na rin po yan, kalahok numero 1 na si Daniel San na huling lumaban po last July 5 sa distansyang 1,400 meters din po, kung saan siya po ay nagtala ng prebang 129.2 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayong si Streisand. Good luck po. Race number 2, 2025 Philracom third leg, 3-year-old locally bred stakes race. Dito po sa race number 2, pampremera ko po yung kalahok numero 10 na si Robotic Clay. Si Robotic Clay po ay lumaban last June 8 sa second leg ng Hopeful Stakes race, kung saan siya po ay nagtala ng prebang 157 sarado. Sa distansyang 1,800 meters nang siya po ay sumigundo sa nanalong kabayo si District 1. Panigundo ko po yung kalahok numero 3 na si Blackjack. Si Blackjack naman po ay lumaban last June 21 sa kanya pong barrier. Sa distansyang 1,600 meters, siya naman po ay nagtala ng prebang 144.6 sarado. Good luck po. Race number 3, 2025 Philracom third leg of Full Stakes Race. Dito po sa race number 3, pampremera ko pong deremating kalahok numero 6, Swift Andre. Si Swift Andre po ay lumaban last June 8 sa second leg ng 3-year-old locally bred stakes race, kung saan siya po ay nagtala ng panalo sa distansyang 1,800 meters at nagtala ng prebang 156.2 nang tinalo niya ng dikit ang mga kalaban niya rin ngayon na si Lily Bell na nagtala rin po ng parehas na tiyempo. Panigundo ko po isa po pong deremating kalahok numero 2 na si Title Holder. Si Title Holder po ay huling lumaban last June 27 naman sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng preba na 126 sarado nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila M. Butterfly at Lola's Favorite. Pantersero ko na rin po yung kalahok numero 4, Lily Bell. Good luck po. Race number 4, Philracom Rating Base Handicap System Class 5, 11 to 15 split. Dito po sa race number 4, pampremera ko po yung kalahok numero 2, Domsat 7. Si Domsat 7 po ay lumaban last June 21 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 128 sarado nang siya ay pumang-anim sa mga nanalong kabayan sila Mang Nano at Uncle Vines. Ang pinakamagandang tiyempo po na itala ni Domsat 7 sa distansyang 1,400 meters sa tatakbuhan nila ngayon ay naitala niya last May 11 kung saan siya po ay nagtiyempo ng 127 sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Mang Nano. Panigundo ko po yung kalahok numero 7 na si Batang Kangkalu. Si Batang Kangkalu naman po ay lumaban last June 28 sa distansya 1,400 meters din po. Siya po ay nagtala ng prebang 128.6 nang siya po ay nalyamado. Ngunit pumanlima lamang sa mga nanalong kabayan si Mabuhay at Golden Jaraywa. Pero bago po yun, si Batang Kangkalu ay nagtala ng panalo last June 22 kung saan siya po ay nagpreba ng 127.2 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Cold Digger at Distant Thunder. Pantersero ko po yung kalahok numero 5, nagpapadyadong si Gold Rush. Si Gold Rush naman po ay lumaban last June 29 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 128.7 nang siya ay pumampito sa mga nanalong kabayan sila Dreams of the World at Backpage. Good luck po. Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, 2025 Philracom Third Leg Triple Crown Stakes Race. Dito po sa race number 5, dito po ako sa kalahok numero 6, Vinalot AU, na nagtatangka po makasweep ng stakes race. Si Vinalot AU po ay nanalo ng first leg last May 11 sa distansyang 1,600 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 142.2 nang tinalo niya mga kabayan sila Constatic Offer at Parade King. At last June 8 naman po, nung second leg ng Triple Crown, sa distansyang 1,800 meters po, siya naman po ay nagpatala ng prebang 156.4 nang tinalo niya ang mga kabayong sila Midnight Bell at Transform. Nandun din po sa laban na yun si Sofine na nagtala naman po ng prebang 158.6. Panigundo ko po yung kalahok numero 4 na si District 1. Si District 1 naman po ay nakadalawang panalo rin po sa locally bred stakes race. Una ng last May 11. Sa distansyang 1,600 meters, siya po ay nagtala ng prebang 143.6 nang tinalo niya mga kabayan sila Tasha at Swift Andre. At sa second leg naman po ng Hopeful Stakes Race, siya po ay nagtala ng 156.6 na halos dikit lang po sa preba ni Vinalot AU sa distansyang 1,800 meters din po nang tinalo niya mga kabayan sila Robotic Clay at Flaming June. Pantersero ko na rin po ay kalahok numero 7 na si Sofine. Si Sofine naman po ay nagtala ng magandang barrier last July 2 sa distansyang 1,600 meters kung saan siya po ay nagpreba ng 142 sarado. Good luck po. Race number 6, Philracom Rating Base Handicap System Class 4, 22 to 27. Dito po sa race number 6, dito po ako sa galing sa panalong kalahok numero 8, Salacious. Si Salacious po ay lumaban last June 21 sa distansyang 1,400 meters kung siya po ay nagtala ng magandang prebang 125 sarado nang tinalo niya mga kabayan sila Frugality at Glenna Moon. Panigundo ko na rin po yung kalahok numero 1 na si Doña Leoncia. Si Doña Leoncia naman po ay lumaban last June 22 sa distansyang 1,400 meters din po kung saan siya po ay nagtala ng prebang 125.2 nang siya ay pumang-apat sa mga gagaling na kabayan sila Longevity at Bride 3. Pero bago po yun, si Doña Leoncia po ay nagtala ng panalo sa distansyang 1,400 meters last June 8 kung saan siya po ay nagtala ng prebang 125.6 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Redeemer at Magandang Dilag. Good luck po.
Race number 7, Philracom Rating Base Handicap System Class 4, 16 to 21 split. Dito po sa race number 7, susuluhin ko pong kalahok numero 5, Border Force. Si Border Force po na imported horse ay huling lumaban last June 22 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 124.6 nang tinalo niya na malayo ang mga kalaban niya rin kabayo ngayon na sila Basket of Gold at Sky Story. Si Basket of Gold po nung laban na yun ay tala ng preba na 125.4. Samantalang si Sky Story naman po ay nagtala naman ng prebang 126.4. Good luck po. Race number 8, the last race of the day, Philracom Rating Base Handicap System Class 5, 11 to 15 split. Dito po sa race number 8, dito po ako sa kalahok numero 11, Heavyweight. Si Heavyweight po ay lumaban last July 5 sa distansyang 1,400 meters kung siya po ay nagtala ng hindi magandang preba na 130.8 sarado nang siya ay pumangsyam lamang sa mga kabayan sila Boss Lady at Bantay Sarado. Pero bago po yun, last June 21, sa parehas sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang 127 sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Amor My Love at Bantay Sarado. Panigundo ko po, nagpapadehadong kalahok numero 2, Ichiranran. Si Ichiranran po ay lumaban last July 4 sa distansyang 1,400 o sa distansyang 1,200 meters kung siya po ay nagtala ng prebang 115.8 nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Main Event at Bad Boy MJ. Kunin ko pong pantersero, ang dirimating kalahok numero 6, Carried Away. Si Carried Away naman po ay huling lumaban last June 29 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 128.4 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Bocaue River Town. Pero bago po yun, last June 15, sa distansyang 1,400 meters din po, si Carried Away nagtala ng mas magandang prebang 127.8 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Bohemian at Super Spunky. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang MMTCI next racing day schedule will be on July 16, 2025, Wednesday.
Shoutout po natin ating mga kapista na sina Pagalated, Sir Richard Co, Sir Bobby Salsos, Sir Wilfredo Aguilar, Sir Willie Fay, at Sir Bernie Angeles. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa manais po makatanggap na updated race results and dividends at bagay sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click na notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sa ngayas at kakayanan. Good luck and happy racing to all.